Guys, yung balat niya, sabi niya, ano, ah, so madali, madali na po natin na mahuli. Hey, what's up po mga ka-idol, no? Uh, dito, uh, ayun, magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan, uh, dito po tayo sa uh, area guys, kung saan po tayo nag, ano, nagpapatuyo po ng uh, saging, nagchachap po. Kaya lang uh, medyo uh, lagi uh, maulan po dito ngayon. Uh, kanina pa tong uh, uh, madaling araw guys, no? Nagsisimula pong ulan. Uh, yung ulan, kaya uh, ngayon uh, siguro hindi po tayo makapagbilad ng ano, uh, saging. Kaya naisipan ko tuloy na balikan natin yung uh, area guys, uh, kung saan po uh, meron po tayo nakitang ahas guys. Kaya uh, siguro ngayon ay uh, pinaghandaan na po natin, no? Naka ano, nakabuta na po tayo at saka may gloves po tayo ngayon. At nagdala na rin po tayo ng gamit siguro sa pag ano, panghuli po natin ng uh, ahas guys. So sana uh, ngayong araw na to ay makuha po natin yung uh, isang ahas guys na pumasok sa isang uh, butas. Kaya lang uh, kasi uh, pasensya na po kayo guys kung ano, kung medyo takot pa po tayo, no, kasi nag-uumpisa pa lang po ako. Uh, gusto ko lang uh, sumunod sa yapak ni ano, Cobra Kings at ano, uh, ano yan, uh, yung, uh, yung isa yung nanghuli din ng uh, ahas, no. Kaya susunod po natin yung ano nila. Kaya ayan, siguro nagsisimula pa lang ako kaya medyo takot po tayo sa ahas guys. Kaya uh, siguro guys, uh, ngayon lang to dahil bago po tayo sa bago nating trabaho ngayon guys. At uh, siguro hindi natin patagalin pa. Samahan nyo kami, uh, saya, samahan nyo ako at pagdasal nyo para walang mangyari sa atin ngayong araw na to. So let's go. Good luck, God bless po.
So yun po guys, uh, dito po tayo sa ano, uh, area kung saan po tayo papatuyo ng uh, saging. Ayan. Ayan po yung pinapatuyo po natin guys. Sinasapsap po natin, no. Uh, kaya lang hindi po tayo naka uh, patuyo kasi laging umuulan po dito. At ito po yung ano, yung dala ko po na ano, yung panghukay. Ito po yung gagamitin natin ngayon para medyo malayo po tayo sa ahas kung meron man tayo makikita. At saka nagdala na rin po ako ng ano, yung sako at saka yung ano ito, P V C, para gawin natin tong ano guys, ah, siguro para iwas disgrasya guys. Ah, nadala po tayo ng pwede natin gawin na pang-trap sa ahas po guys, no, para mas makuha po natin yung ahas na ah, siguro walang madidisgrasya po. So ayan po, ah, nalakad na po tayo. Ah, pupunta na po tayo sa ano, sa area kung saan yung ah, mayroong ahas. <clears throat> So nag-isa lang muna tayo ngayon, ah, kasi ah, wala naman po kasing nag ano, na gustong sumama sa bago na itong gawain guys. Kasi yun nga, ah, nakakatakot po talaga yung ahas. Kasi pag makagat ka, ah, delikado po talaga, no. Kaya siguro pagtiyagaan lang muna natin. Ah, balang araw ay mag ano, magtatagumpay po tayo sa pinasok natin na trabaho. So dito lang po natin na uh, dito sa uh, sagingan na to, no. Uh, dito natin nakikita yung butas. Kasi itong ano guys, yung ito, yung puno ng saging na uh, namatay, no. Uh, marami kasing butas-butas dyan sa ilalim. Kaya uh, posible na dyan sila maninirahan yung uh, ahas kasi malamig dyan sa ilalim. Siguro sa susunod, isusunod natin to. Uh, balikan lang muna natin yung ano, yung nakita natin na mayroong ahas. Dito wala naman tayong nakita, no. Kaya siguro sa susunod, subukan naman natin yan.
Siguro nasa loob ang ano, yung ahas ngayon kasi ah, malamig po yung panahon dito ngayon. Kasi madalas yung madalas umuulan. Kasi yung ahas lalabas lang naman siguro sila pag ano, tag-init, kasi maghanap po sila ng ah, sapa o yung malamig na area. <clears throat> Sana ngayon ah, mahuli po natin guys. So ito, dito po ako nahuhulog no sa ah, kanal. Itong kanal na to, puno ng tubig to. Yan, malapit, malapit na tayo. Okay, akyat tayo. So yan po yung ano, yung uh, butas na nakita natin na pumasok po dyan ng ano, uh, isang ahas. Kaya siguro ang gagawin natin, uh, lagyan natin ng ano, yung trap para pag lalabas siya. Kasi ang mangyari dito guys, uh, lagyan natin ng trap yung butas, tapos hukayin natin doon sa dulo. Pag siguro pag lalabas, lalabas po siya, uh, mapasok po siya sa trap no. Kaya ito yung, ito yung una natin gagawin guys, para hindi po tayo mahirapan sa paghuli. <clears throat> So simulan po natin guys. Ah, uh, yan. Yan po. Eh, ano lang, pasok muna natin yung camera natin dito para hindi po tayo mahirapan. Yan. Pero darating din tayo guys no, sa ano, uh, sa pa, tamang panahon na pag uh, may ahas tayo makikita, uh, hindi na po tayo siguro takot man lang humawak kasi talagang ano talaga. Kaya ito lang muna tayo. Naging isa pa kasi. Ito lang muna yung gagawin natin. Ito, may butas to. Uh, baka sakali lang naman tayo no, na sa gagawin natin to, mahuli natin yung ahas.
Yan. Tapos talian po natin guys. Parang nandyan pa guys, ilalim. Pero mahirapan po tayong ano, kukain kasi may ano, yung kahoy. Ugat ng kahoy, no? Yan po. Tapos na yung gagawin natin ano, yung trap. Yung gagawin natin, ilagay siguro natin dito. So walang ano guys, bakas na lumabas na po yung ano, ahas dito. Parang nandito pa sa ilalim guys. Kaya lagyan natin ng trap. Ayan. Tapos siguro paglabas niya, ah, dito sa dadaan po sa dito sa ano, ah, P V C po na ginagawa po natin, papunta po dito. So madas, madali na po natin na mahuli yung ahas. Yan. Tatabunan po natin dito. Saka po dito guys. Ito. Parang dyan talaga dadaan siya sa ano, P V C. Sa trap po natin. Kailangan tatabunan po natin dito sa uh, labas.
So ayan po. Ah, ito wala na po mga butas. Ibang butas dito guys. Pag dadaan po siya, lalabas po siya sa butas na to. Diyan po siya papasok sa sako. Kaya ang gagawin natin ngayon para mabulabog, mabulabog po siya sa, uh, sa loob ng butas na to ay <clears throat> hukayin natin dito sa kabila para matakot po siya, lalabas po siya doon.